At Kuya Ruel mga idol. Kuya, kumain ka na? Kumain ka na? Andun, may pagkain ako. Hindi ka pa nag-umagahan? Ano na? Kukunin ko yung pagkain. Uy, laki ng roho. Laki ng roho mga idol. Oh. Ano? Talaga na nakakapote sila. Dito rin tayo. Ganda ng bundok mga idol. Ayan yung ating mga tropa. Ito pa mga idol, angat pa sila.
Ito, laki ng common.
Ayan yung ano, yung bagong fisherman dito mga idol. <laughs> Si Kuya Ron mga idol. Ayan. <laughs> Nagmamadaling araw din po dito mga idol. Ginagabi din yan. Nag-overtime din po yan. Ayan mga ano, common. Uy, puro common ah.
Ito, piste na to.
Puro common.
Opo, piste na to.
Ayan oh. Common mga idol.
Idol, ganun mo yung lubid. Ito yung lubid niya sa idol. Ayan, dyan sa harap, sa harap. Yan. Ito sa ilalim.
Common mga idol. Uy, puro common ah. <laughs> Puro common mga idol.
Madilaan mo yung mabaho mo pare ah.
Ha?
Madilaan yung mabantot mo.
Puro common. Yun, common.
Hindi mo tinatanggal. Ah, come on.
Common. Puro common yung huli natin mga boss. Oh. Mga idol oh. Pumandaw tayo mga idol ah. Yan, ito yung huli natin.
Common na naman, oh.
Oh, kapapandaw pa lang mga idol. May huli na naman oh.
Paano mo lang yan?
Sinyalis na yan mga idol.
Thank you, ha. Thank you.
Isda, isda.
Sa mahal naming kapitan, Idol Mel Lumbang.
Ayan, at shoutout din po kay Konsyal Jerry Manaluz at sa lahat po ng mga konsyal.
Pare.
Yan, shoutout po kay Kapitan Idol Mel Lumbang. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga taga Pampanga mga idol sa pagtanggap nila sa atin dito. Ating mga namamangka.
Ganyan, no?
Yo, uy, sumabit.
Halos kami ako ay palagi nag-aabang sa'yo dun sa mga live mo eh.
<laughs> Salamat po. Bisa po kasi nagpapalive sila para, uy, laki!
Uy, yun.
Laki nun, idol, oh.
Dali.
Laki nung nadali, oh. Yun, silver. Laki, mga idol, oh.
Pag makikita mo sa live, parang maliit lang. Pero pag sa ano, ang lalaki oh.
Ah, po.
Tsaka yung, tsaka yung Pegasus na pinapinigyan mo, laki.
Idol! Katuta yan!
Sa ano po nila huli yun? Sa Kupang.
Upang. Palang na ano.
Hindi yung bata ni Kelly. Ano ba rin ang marakala po ng karila ng gabi?
Wala.
Laki ng huli nila, mga idol, oh. Itsa uli. Yun, iniitsa ni Boss Elo yun, mga idol. Yun. Uy, ang laki ng common, mga idol. Laki ng common. Doon sa iniitsa ni ano.
Yellow na eh.
Oh. Yun, laki.
Dali ng kopong malalaki.
Ilang piraso?
Lalaki, mga idol.
Dalawa.
Oh.
Wala, wala si Edo.
Dalawa, mga idol, nadali. Laki. Sa bangka. Yan, hinangon na pala. Ang laki nun.
Ah, pwede yun!
Laki ng silver, oh. Oh.
Apat.
Lalaki. Ayos to. Tayong bumibili sa taas. Ito, mga idol. Inaabot ng huli nila, mga idol, oh. Laki ng common. Dol, ang dami, dami naghahanap isda sa taas. Oh.
Sa amin.
Ha?
Na.
Ubus na. Ubus na.
Muna tayo.
Hindi kasi hindi.
Oh, bili na mga idol.
Mayakyat doon. Wala saan ba, asan ba yung tindero nyo?
Wala, wala kaming tindero. Nakalusong kami lang. Natinda ko lang kay Ruel.
Lalaki, mga idol, oh. Big. Dami naghahanap niyan doon. Lakit mo na doon.
May malaki, may maliit. Dawa pipila nito mo.
Puro yugan, mga idol, oh. Laki. Tiyaga-tiyaga lang, mga idol. Tiyaga-tiyaga.
Yun, huli nila.
Tawa tayo ka total.
Laki oh.
Ha? Ha? Oo, itang laruan po atang kaya.
Puro itlogan pa mga idol oh. Laki nung komo, no? Laki nung komo. Pwede na sa two fifty yung dalawa na yan. Ano, idol?
Panapon. Marakal niyo po mga patikan.
Kalating sako mga idol.
Tara na, tara na mo babalik yan ano.
Lalaki nung common. Yun, laki nung common, no?
Buhay na buhay, oh!
Buhay na buhay mga idol. Ah! Kaya na'y ulan.
Mana naman kaya ninguran? Dino naman. Eh, katok na ninguran, tina naman.